Nasawi ang isang binatang magsasaka matapos itong mahulog sa isang irrigation canal na sakop ng Barangay Camanacsacan, San Jose City, Nueva Ecija. Kinilala ang biktima na si Joselito Juego, trenta y sais anyos, na residente ng Camanacsacan. Ayon sa ulat at imbestigasyon na isinagawa ng mga otoridad, nasa irigasyon ang biktima dahil bubuksan daw sana nito ang gate ng irigasyon upang magpatubig sa kanyang bukid nang aksidente itong madulas at nabagok ang ulo kaya nalaglag sa irigasyon. Mabilis namang nakatawag ng rescue team buhat sa Bureau of uh, Fire Protection na pinangunahan ni Senior Fire Inspector Julius Mangrubang ang mga nakasaksi sa nangyari, kung saan agad na nagsagawa ng search and retrieval operation. Makalipas nga lamang ang ilang minuto ay naiahon na rin sa ilog ang katawan ng biktima na isinugod pa sa ospital ng lungsod San Jose, pero idineklara itong dead on arrival. Ibinurol ang mga labi ng biktima sa kanilang tahanan sa Barangay Camanacsacan dito sa lungsod ng San Jose. Habang papalapit ang twenty twenty-five midterm elections, ay lalo pang pinaigting ng pulisya sa Nueva Ecija ang kanilang kampanya sa pagsugpo sa loose firearms para masiguro ang isang mapayapang eleksyon sa lalawigan. Kaugnay nito, dito nga sa bayan ng San Antonio ay matagumpay na napasakamay ng pulisya ang ilang mga baril na umano'y pag-aari ng miyembro ng isang private armed group. Kabilang sa mga baril na nakuha ay ang limang silver caliber forty-five pistol, isang Black Hold three eighty pistol, isang M sixteen rifle, isang twelve gauge shotgun, ilang magazine at mga bala para sa nasabing mga baril. Dahil dito ay binati ni bagong P R O three Regional Director Brigadier General Jean Fajardo ang NEPPO sa kanilang proactive approach para sa pag-recover ng nasabing mga armas na bahagi ng kampanya ng pulisya na Balik Baril Program ng ahensya. Matagumpay na naisagawa ng NEPPO ang search warrant sa bayan ng Carranglan na humantong sa pagkakaaresto sa isang suspek at pagkakasamsam ng baril at bala nitong uh, Pebrero nuwebe taong uh, twenty twenty-five.
Sa ulat na natanggap ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director NEPPO, na dakong alas siyete trenta ng umaga nang magpatupad ng search warrant ang mga elemento ng Carranglan Police Station sa Barangay Bunga. Nagresulta ito sa pagkakaaresto sa suspek, isang singkwenta y otso anyos na lalaki at uh, pagkakakumpiska ng isang uh, kalibre kuwarenta y singko na pistola, dalawang magasin at apat na bala. Ang search warrant na inisyu ng R T C Branch thirty-nine sa San Jose City ay uh, naihatid sa maayos at mapayapang paraan kung saan ang mga opisyal ng barangay ay naroon bilang mga saksi. Maharap ang suspek sa kasong paglabag sa Republic Act one zero five nine one, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Binigyang diin ni Police Colonel Hermino na ipagpapatuloy nila ang walang humpay na pagsisikap na mapuksa ang paglaganap ng loose firearms sa komunidad upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng ating mga mamamayan.